Hello po sa mga katoto.
Ayun. Hi mga katoto, may challenge tayo sa bagong subscriber. So alam niyo po ba yung ah, Region twelve?
Yes. Region twelve? Hindi ko po alam.
Oh, SOCCSKSARGEN po yun. So spell niyo po yung SOCCSKSARGEN.
SOCCSKSARGEN. SOCCSKSARGEN. S U
S O
S O S U ah, C.
C C S K.
Ano yun?
<laughs> Mahirap. May
Parang nahi- nahilo na ako. <laughs> Bakit ganon?
Okay lang yun, ma'am, kasi lahat ng mga katoto na tinanong ko, wala naman nakasagot ng tama.
Walang nakasagot.
Oo. <laughs>
Nako, kung nasagot ko yan, meron na sanang isa.
Yeah, sige.
Oh. Hi, thank you mga katoto.
Salamat. Oh, opo.
God bless.